Ayan guys, good morning. Update. Ayan guys, update sa aking bus na sinakyan. Sumakay ako ng five fifty-eight ng umaga dito. Pagkasakay ko, ayan, nabulukan ang aming bus. Kaya eto, maghihintay na naman ulit ng panibagong bus. Kay bago-bago namang yung bus na yan. Hmm. Ay. Ayan, late na ako sa trabaho. Mala, sige. <laughs> Patay sindi yung bus namin. Ang gawin natin ngayon ay magbibideo. Oh, shout out sa lahat na nandyan sa live. Magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Oh, late, wala na. <clears throat> Oh, isa rin yung lo loka-loka na yon, sumakay. Hindi na nga pwede yung bus. Naandar pero hindi naman natakbo. Oh. Ay, malilate na ako sa trabaho. Yan, meron na yata yung bus namin na kasunod. Ayan, thirty-seven. Hmm, dito na ako mag dadaan. Oh, ayan. Yan. Our bus is here. Ayan. Finally, nakasakay rin ng bus.
Ayan ulit. Sira na naman yata. Oh my goodness. Ah, si parte.
Prossima fermata, Scegliete Milano.
Ay, sana naman okay na to. Sana okay na to bus namin ngayon.
Due strade Gelsomino.
Mayroong sasakay.
San Biagio Castelli.
Stopover ulit. Ay, dalawa. Update guys. Papasok na tayo sa kuweba.
Calza Romana.
Stopover ulit. Pasahero ko mo. Guys, nakababa na tayo sa bus. At tayo late na sa trabaho nang dahil sa bus na yon. Nasiraan kami sa daan. Kaya eto ngayon. Medyo mas malayo ang lalakarin natin konti. Huwag kayong bibitaw. <laughs> At sasamahan niyo ako papunta sa aking trabaho. Ito ang view namin dito, flex ko lang. Pag umaga. Ayan. Ganyan o. Tring.
Ayan, tara na. <clears throat> Itong dinadaanan ko ngayong tulay na to, ito yung tambayan ng mga mga taong mayroong kadate kapag Valentine. Ah, mayroon pa dyan, oh. Oh. Tingnan niyo yan. Oh. Susi. Yan yata yung sina- tinatawag nilang, hindi ko lang alam. Basta. Basta, uh, hindi naman susi yun eh. Kandado. Mm. Yan, late na tayo. <laughs> Hi! Salamat naman. At ako'y late. Para pagalitan ako ng boss ko. Hello ma'am, good morning. Happy Valentine to you. Nauga na. <laughs> Nauga ang aking kamay. Malamig na. Nangangawit na ang aking kamay. <laughs> Oh my goodness. Oh! Ang sakit na ng aking kamay. Baliktad kasi eh. Ah. Ah. Ngawit na ngawit na ang aking kamay. Kaya sigurado ito ay nauga. Yan, kasalukuyan pa rin tayo naglalakad. <laughs> Yan ang view namin dito. Nandito tayo sa may tinatawag na Lungarno. Long Bridge. Long, long bridge is falling down, falling down. Diba? In fairness guys. <laughs> Nauga na itong kamay ko. Kaya nandito pa rin tayo naglalakad. <laughs> Oh my goodness. Wow, happy Valentine <laughs> to everyone.
Oh, bilisan natin. Oh, ah. Nangangawit ng kamay ko guys. Ayan guys. <laughs> Alam na this. So ayun guys, hanggang dito na lang ang ating vlog for today. Nasira ng bus at nalit sa trabaho. Sana matapos niyong panoorin ito hanggang sa dulo ba yon? Basta, Happy Valentine's to all. Guys, bye-bye na. I love you all. Bye-bye. Bye-bye na. Mm.